Pinalagan po ng maraming kongresista etong si Chiz Escudero sa kanyang pahayag na kuno ay dinidiktahan nga uh, ni House Speaker Romualdez ang mga kongresista. Ito ay kaugnay sa impeachment case ni Sara Duterte. Una na rin pong nabalita na kuno ay may kapalit yung bawat lagda nga ng mga kongresista. At yan ay pinasinungalingan siyempre ng mga kongresista. Isa po sa matapang na pumalag ay ito pong si Bataan Representative Geraldine Roman sa pasaringa na itong si Chiz Escudero. Hmm. Yung ganyang klaseng rason, di ba, ng isang Senate President, hindi talaga akma, eh, di ba? Halatang halata. Kaya sabi nga ng mga kababayan natin, sabi ng mga netizens, huli na yan. Last na to para sa'yo, Senator Chiz Escudero. Hmm. Akala mo talaga ang papalag lang ay yung mga kongresista. Ngayon, ang taong bayan, sa nakikita natin, mas marami ang pumapalag sa ginagawa nitong si uh, Chiz Escudero. Siguro iniisip niya na kahit papano na andyan yung mga taga-suporta ng mga Duterte para siya ay suportahan. Nako, mahinang suporta yan. <laughs> Mapapahama ka lalo dyan, Senator Chiz Escudero. Walang ganon na uh, dinidiktahan di umano ni House Speaker Martin Romualdez ang mga kongresista. Dahil ang totoo daw, walang basihan lahat yan, dahil ang totoo daw ay pinagbabawalan ni, ni Speaker Romualdez ang mga kongresista na sana ay hindi muna magsalita, yan ang mensahe. At hintayin na lang ang desisyon, igalang at hintayin ang desisyon ng Senado ukol nga sa impeachment uh, trial na gagawin kay Sara Duterte. Dapat ding sundin ang Constitution, yan po ang sigaw ng mga kongresista uh, kay Senator Chiz Escudero. Yan ang mandato ng Senado at sana umakto kayo bilang impeachment court at agarang isagawa ang proseso nga ng impeachment trial. Yan. Yan kasi napakabilis o mag-akusa ng mga katulad ni, ni Chiz Escudero. O, ilan ba ang kinakalaban mo dyan? O, di ba mas marami? Marami di hamak. At kung tutuusin, kung iniisip mo na marami ang bilang ng mga D D S na kakampi sa'yo, yung puwersa na yan, walang sinabi sa puwersa ng mga taong maprinsipyo, may totoong prinsipyo at may paninindigan.